Alright, okay. Isang magandang magandang araw sa atin lahat mga kabarangay at kalapatid. Ngayon ay nagbabalik tayo sa ating video. Matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload kasi medyo nagpagaling tayo sa ating pagkaka-aksidente. Ayan ang ebidensya. So, ngayon ay mag-update muna tayo sa ating mga alaga. Yan guys, ayun, si Pugito. Siya lang ang natira sa ating mga warrior. Uh, umuwi siya noong ano, noong second day ng Tacloban. Siya lang ang ating natirang Tacloban survivor. Si Sir Gaboy hindi na nakabalik. Gawa siguro nung namamaga niyang mata. So ayan si Pugito. At siya ay may mga inakay ngayon. Ayun ang inakay ni Pugito. Dalawa. Ayan. Tapos may mga inahon na rin tayo para sa ating mga South Warrior. Ayan. Checkered na yan, yung blue back, itong nasa baba. Full sibling ni Pugito yan. Tapos yung ibang mga may edad na dyan is ating ikakarga sa North o N D R Season twenty twenty-four. Yan sila. Medyo marumi yung kulungan kasi hindi ako gaano umaakyat dahil gawa nung ating pagpapalakas o pagpapagaling. Anyways, malayo pa naman yung training ng North at saka ng South. So, yan. Update tayo. Yan sila. Mga bago na yan. Ito na lang ang luma, si Pugito. Yan. Survivor talaga yan dahil ilang karera na ang nilipad niya. Ay nakapares niya yung ating kumarte sa MacArthur. Yan. Yan. Naka South Ring ban yung mga anak ni Pugito. Yan. Okay, yan. Dito naman tayo sa ating mga isinalang para sa S D R. Yan. Ito, itong magkapares na to is yung black Vandenbroek natin tsaka yung sabi nilang kalahi daw ni nung second MacArthur ni Sir Omic. Yan, may puti niyan.
Bago pa lang natin sila pinagpares kasi may singsing pa tayo ng South. Tapos ito naman yung dalawang full sibling ni Pogito. Johnson C line. Powder and powder. Ito yung tinatawag kong powder line dahil parehong Johnson C. Yan. Si Lola line, tapos yung isa si O five. Yun ang banggit sa atin ni Sir Johnson C. Yan. Hindi ga, walang ganong puti yung nilabas nila ngayon. Yung mga kapatid o mga full sibling ni Pogito. Sana maging matyaga din sa paglipad gaya ni Pogito. Tumawid. Tapos ito namang dalawa na to is Tongkak is anak ni ni ano to ni Tacloban finisher, Tacloban Daybird, yung ating off color na Tacloban Daybird. Tapos ito apo niya, anak to ni Double Santa Ana. Si Double Santa Ana kasi ay apo ni Daybird Tacloban. Yan. Na lang din natin. Pang alalay kung sakaling mayroong maano sa ating mga pang South Warrior. Kung hindi naman ay pang stock. Tapos ito line breed Binstra. Ito inbreed nung third, uh, oo, third Tuguegarao namin nung nakaraang summer race. Tapos yung babae naman is yung ating Binstra na nag-anak ng auction auction winner sa M M F C. Mat yan. Yung third ng Matnog na pumarte sa auction winner, yung babae. Yan, mailap sila. Yan. Uso Binstra, kaya makikibinstra tayo. Nag-line breed tayo ng Binstra. Yan. Yan. Yung dalawang checkered na yan, Binstra yan. Yan. Tapos itong dalawa naman na to is Tommy De Vera line. Mga Garuda. Yan. Parehong pula o red bar yung kanilang inanak. Naka South Band din yan. S D R twenty-four. Yan, Tommy De Vera line. Garuda line daw yung brown. Tapos red bar yung mga inanak nila. Naka S D R Ayan. Yung dalawang red bar na yan. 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 Tapos yung dalawa naman, itong off color is galing kay Carson Pascual. May pasok daw ng Janssen yan. Tapos yung, yung blue bar na yan is anak ni Daybird. Super set winner siya sa W P F C. Nung kinarera namin siya sa W P F C. Ayan, malaki na yung dalawang anak nila. Okay, yan muna sa ngayon mga kabarangay at mga kalapatid. At magpapalakas tayo at sa susunod, iba naman ang ating iko-content sa ating video. So, hanggang sa muli, nagustuhan mo ang video ito, don't forget to like, share, and comment. Hit the bell notification button para updated sa mga lalabas kong video. Mag-views para kumpleto ang tunin mo dito sa aking channel, ang Barangay Magiibon T V. Hanggang sa muli mga kalapatid at mga kabarangay. See ya!